Ito tanong ko, pag kunwari may mga up to now na sinasabi mo na you're comfortable naman, di ba?
Opo.
With your appearance, with your weight. Pero dun sa mga tao na patuloy na syempre meron at meron masasabi mga tao, naapektuhan ka pa rin ba?
Hindi po. Actually, kuya, alam mo dati nung wala pa ako sa TikTok, pangarap ko magka-basher.
Wow!
Kasi feeling ko parang sobrang relevant mo pag basher ka. Parang, kilalang kilala na to pag basher. Clout chaser yung datingan ko na.
Yun yung gusto mo.
<laughs> Opo, sabi ko, ano kayang feeling nung may basher? Ano kayang feeling na may sinasabing masama sa'yo? Gano'n.
Dati naalala ko to, ito totoong kwento to, na basta meron, may text ng text sa akin, parang pangit mong umarte, mga ganyan, ang tataba mo, takpan mo yung leeg mo, mga ganyan, na grabe, di ka bagay sa TV. So, yun, mangiyak-iyak na ako doon. Tapos chinek ko yung number, mommy, nakalagay. <laughs> Bakit?
<laughs> Kasi ganyan din mama ko.
Si mami pala. Sabi ko, <laughs> ayun.
Unang kritiko ko din yun talaga.
Yan. Anong mga palaging pagiging kritiko ni nanay? Ano sinasabi niya?
Kagabi lang, kausap ko.
Mm.
Sabi sa akin, hindi ka pa magpapapayat, mukha ng planggana yung tiyan mo.
<laughs> Ano sinasabi mo pag gano'n?
Sabi ko, kaya hindi ko sinasagot madalas tawag mo eh. <laughs>
<laughs> Alam mo kung saan mapupunta yung usapan eh.